Kumusta ulit sa inyo? Hindi sana ako magla-live ngayon. Kaya lang, napanood ko si Senator Trillanes. Alam po ba ninyo na nagkakasakit na raw itong si Senator Trillanes? 'Di ba sabi ni Alejano, inuubo na siya, sinisipon na siya. So, natural po sa atin, maglelo na lang tayo, hayaan na lang natin siya medyo ano, eh, ang ano ko lang po kaya ako nag-live kasi talaga po bang may sakit na siya, oo. Nagpa-interview na naman siya. Anong tinawag na naman niya ng sinungaling ang ating Pangulo. Ano niya? Ayan mo yan siya, you remember, yan, ito si Duterte, notorious for lying to the public. Hinihintay ko naman kung anong sasabihin niya. Nasabi niya kasi na ang dami na, ang dami na, ang dami na raw sinabi ni Pangulo na yung mga kasinungalingan daw ni Pangulo. Binanggit niya, hinihintay ko kung ilan ang kung anong mga kasinungalingan ang sinasabi ng Pangulo. Dalawa lang ang sinabi niya. At yung pang dalawa na yun, yung isa hindi ko masyadong naintindihan. Ilang beses ko nang pinakinggan kasi ang daming mga reporter kasi na ano na nag ano nag pinaplas yung nagkumukuha ng picture. So para bang sabi niya na jet ski 3 months, 3 to 6 months. Tapos yung isa nang sinasabi na sinungaling daw, pinagsinungaling daw ng Pangulo ay yung inimbento daw ng Pangulo ng account niya. Teka muna, sabi ko, sino ba sa kanila, sino ba ang nag-imbento ng account talaga? Hindi ba siya? Hindi ba siya ang nag-imbento na ang Pangulo ay maraming bilyon sa bangko? Hindi ba siya ang nag-imbento na si former Vice President Pulong ay kasabwat doon sa pag-puslit ng drog ng shabu? Hindi ba siya ang pinagbintangan niya ng pamilyang Duterte ay maraming bilyon na pera? Hindi ba siya ang nag-imbento na pati ang manugang ng ating Pangulo, sinasangkot niya? Ang buong pamilya ng ating Pangulo isinangkot niya. Ngayon, ito may hinaharap na nga siyang kaso. Imbes naman na magpakumbaba siya o kung talagang mataas ang kanyang pride, hindi na, laylo na lang sana siya. Wala siyang tigil ng kaatake sa Pangulo. Ngayon kapag siya binubultahan ng Pangulo, nagpapaawa siya.
Ito pang sinabi niya, ang Pangulo daw, hindi ba sinabi ng Pangulo na hindi iaaresto siya hanggat walang ano, hanggang walang warrant of arrest? Eh sabi niya, hindi daw kasi hindi daw siya na ano, hindi nag-check daw sila doon sa ground, meron pa daw, ipapaaresto pa rin daw siya. Baka daw ito ay trick lang sa kanya. Sabi niya, I won't fall for that. So fine, fine. Pero hindi ka naniniwala sa ating Pangulo. Hindi ka pa rin ba naniniwala sa kahit na yung spokesperson ng AFP, yeah, AFP na hindi ka aarestuhin dahil ang utos nga ng Pangulo, hindi ka aarestuhin ng walang warrant of arrest. Hindi ka naniniwala kay Pangulo, hindi ka rin naniniwala sa spokesperson ng mga military na sabi mo ay baka ikaw tinitrek ka lamang. So sino ngayon ang ano, ang parang mayroong ano yung phobia ba yun? Masabi mo doon? At hindi raw siya talaga aalis ng Senado. Kasi ang ano pa nito, ang hearing pa nito ay sa September 14 pa, eh, sa Tuesday. O mamaya na dyan sa Pilipinas. O, ano na ba dyan sa Pilipinas? By the way, I forgot po, nakalimutan ko yata sabihin sa inyo, kumusta po. Yan, sa Tuesday ang hearing niyan. Yung ibang media, mga kababayan, ini-spin ito eh. Kasi itong regional trial court dito sa Makati, Branch 150, sino ba yung judge na yun nag-order na Judge Alameda. Hindi siya agad nagbigay ng warrant of arrest kasi sabi niya, para maging fair nga naman, eh, ano, bigyan ng ano, ng pagkakataon yung akusado na makaharap at maibigay ang kanyang salaysay. Meaning haharapin, pag-uusapan yung kaso. So sa ano, sa ano ba yun, sa Huwebes? Yes, sa Martes ang hearing nila. Pero yung iba namang kasing mga ano nagbabalita, parang ini-spin ito, ay walang warrant of arrest. Walang warrant of arrest nga kasi nga sinusunod nga ang proseso. So ito naman si Trillanes, sabi niya na kasi dalawa na po ang ano niya, dalawa na po, hindi po ba nung una sabi nang nalaman natin na wala siyang ano, wala siyang Hindi siya nag-apply ng amnesty. And then mamaya ay ire-revoke yung amnesty. Mamaya wala nalaman natin wala palang amnesty. And then ngayon, ang nalalaman natin ngayon, meron siyang dalawang kaso diyan. Una, na kung narinig na ninyo ito, na ito palang amnesty na natanggap niya ay ibinigay sa kanya, ang nag-grant sa kanya nito ay si former Secretary of Defense na si sino ba yun? Voltaire, sino ba yun? Nakalimutan ko yung pangalan ah. Voltaire Garmes. But anyway, is former secretary ni excuse me po, nalaglag ko. Ni Aquino. Siya ang nagbigay ng siya ang naglagda doon sa amnesty. Eh ito pala, baka nga masasabi pa natin na ito yung parang usurpation of authority kasi hindi naman pala pwedeng magbigay ng mag-grant ng amnesty ang hindi presidente. Ang stand po ng presidente dito ay hindi, walang sino mang dapat magbigay ng amnesty kung hindi ang presidente. Kaya lang ang nagbigay kay Trillanes noong 2011 ay si Voltaire, I forgot, nakalimutan ko ang pangalan niya. Basta, anyway, matutunan niyo na rin niya kung sino siya. Pero hindi ang presidente, former President Aquino ang nagbigay sa kanya ng kanyang amnesty. So dalawa ang kaso niya. Sabi nila, either kung meron nga talagang amnesty siya na si Trillanes, either invalid kasi nga ay hindi ang presidente ang nag-sign, o kaya naman mayroon siyang amnesty nga, hindi nga lang niya tinupad ang mga requirements. So ngayon, ito na, ginagamit nito ni Trillanes. Nag-aano na, sabi niya, pusoy na to, pusoy na to. Kasi dahil sa mga ipinakikita kong mga dokumento sa video daw, nagbaback down na daw ang Pangulo. So meaning na talagang hindi ko maintindihan ito si Trillanes. So, ang akala niya, tinitrek lamang siya ng Pangulo na para siya ay lumabas ng Senado para aarestuhin. Kahit na hindi naman talaga siya aarestuhin. So, Ang hirap, mga kababayan, ang hirap talagang hindi siya aalis ng Senado. Ilang ano, 7 days na siya doon. So, ang problema pa dito, marami siyang mga supporters na nandyan, mga nagpapamisa pa siya, may dala-dala pa siyang pari noon, hindi po ba? Tinatanong siya tungkol doon sa kung nananawagan daw pa siya na para mag-alsa siya doon sa kudeta na tinatanong sa kanya. Hindi raw siya nananawagan para lumaban sa gobyerno. Pero tinatanong naman siya kung bakit marami siya mga tao sa labas diyan ng Senado. Sabi niya ay dahil sa panawagan nila Kiko Pangilinan yun para protektahan daw siya. Ano pang klaseng protection ang gusto niya? Nasa loob siya ng Senado. So, I don't know. At ito namang mga reporter, mga kababayan, parang pinagpipilitan nila na ano daw, baka raw maisip na ito ay tinatarget lang niya si Trillanes. Eh samantalang marami palang tumanggap ng amnesty na actually parang invalid din dahil nga hindi ang presidente ang nag-sign ng mga amnesty na yon. So ang sabi naman dito ni spokesperson Harry Roque, si Trillanes ang binanatan kasi nga siya ang nag-acknowledge na siya ang leader noong nung Oakwood Mutiny. So, I don't know, mga kababayan. Simpleng-simple lang, talagang simpleng-simple lang. Nagagalit talaga siya na ano daw, na pinagbibintangan siya na wala siyang amnesty. Mamaya daw sasabihin na ang amnesty niya ay hindi valid. Hindi raw talaga nila alam kung anong, parang hindi nila alam. Ibig sabihin eh, si President Duterte eh, hindi niya alam kung anong ikakaso sa kanya, kumbaga. Oh, ay Voltaire, former Defense Secretary Voltaire Gazmin, isang sundalo na inappoint ni Noynoy Aquino noong 2010. So, ang sinasabi daw, nag-sign daw ng proclamation si former Noynoy Aquino ng Proclamation 75, nagsasabi na na bigyan nga ng amnesty itong mga taong itong nagrebelde. But then again, sana siya na rin ang nag-sign. Ang sabi naman nito ni Trillanes, bakit daw isasign niya, eh, ibang tao na lang daw ang gagawa nun dahil marami nga daw yun. Imposible naman daw na ang Pangulong Noynoy Aquino ay isasign yun lahat isa-isa.
Eh, hindi naman, <sighs> ano, ewan ko sa kanya, mga kababayan, ewan ko dito kay Trillanes. Imbis naman po na magpakumbaba siya dahil meron na siyang hinaharap, wala, ang tapang pa rin. Hindi naman tawag niya sa Pangulo. Itong si Duterte ay notorious na sinungaling sa public. O sino namang hindi matutusok, nakakapiko na naman yan. Eh, tutulog na sana ako, eh na matutulog na lang sana ako, nakakatusok na naman, nakakapiko na naman yung sinabi niya. Imbes naman na maawa ka sa kanya dahil nagkakasakit na siya dyan sa katatago niya at sasabihin ni Alejano dahil sa stress nga. Eh sino bang nagsabi sa kanya na hindi siya umuwi ng bahay niya? Sa sobrang takot niya, sinabi naman sa kanya na hindi naman siya aarestuhin ng walang ng warrant of arrest eh. Sinong mapapahamak kung aarestuhan siya ng walang warrant of arrest? Hindi ba ang Pangulo? Hindi ba ang Malacanang? Dahil siya, notorious din siya na wala siyang tiwala dahil siguro yan ay gawain niya. Ang pinagbibintangan lang niya ang Pangulo. Anong sinasabi niya ang Pangulo ay notorious na sinungaling sa publiko? Ay nako mga kababayan, ang hirap ng paano. But anyway, haharapin niya ang pupunta siya doon sa trial court sa Manila. Hindi siya, ang sabi niya hindi siya sisipot doon. Talagang takot na takot mga kababayan, talagang hindi makalabas na sinabi niya nung isang araw na hindi raw siya pupunta sa korte. Siyempre abogado na lang niya ang pupunta doon. So, ang pinagpipilitan niya na kaya daw siya walang kopya noon dahil daw, bakit ba? Sabi niya, mag-a-apply ka, may dalawa kang kopya, ibibigay mo sa kanila yon, ibibigay nila ng stamp, hindi ka bibigyan ng kopya. Ay bakit kaya pala hinahanapan ng duly received application form na nakasama doon yung ano mo, yung admission of guilt mo? Bakit ka hinahanapan? So kailan yun? Ano to, inimbento ng Pangulo? Inimbento ng mga abogado na hinihingian ka nito? Hindi raw siya dapat nagkaroon na, wala daw, itinabi daw noong ano pinag-applyan niya eh. Mga kababayan, kung talagang siya nag-apply, napakasimple lang sinasabi natin, paulit-ulit, simple papeles lang ito, Mr. Trillanes. Tapos na po ang usapan. Ipakita po ninyo yung inyong kopya, duly copy of application, including your admission of guilt. Yun naman po mga kababayan, lagi niyang ikinukumpara ito. Katulad, sabi niya, katulad niya, pag nag-apply ka ng passport, siyempre hindi mo ibibigay sa iyo yung application. Natural, Mr. Trillanes, nag-apply ka ng passport, hindi ibibigay sa iyo pabalik yung application. Ang ibabalik sa yung resulta ng pinag-applyan mo, which is the passport.
Ikinukumpara mo ito sa driver's license, sa passport, sa NBI. No, itong hinihingi nila is very, very important than passport at NBI at driver's license. Dito nakasalalay ang iyong kalayaan. Dito nakasalalay. How important this is? Importante ito na parang birth certificate mo. Na kailangan marriage contract, birth certificate. Hindi ito parang driver's license lang na nag-apply ka o passport. So hindi mo sinasabing, siyempre nag-apply ka, di hindi ibibigay sa'yo yung application mo. No, hindi yun ang tinatawag nila. Tinatanong nila kung hinihingi nila yung kopya mo dahil sa importanteng papeles ito, natural bibigyan ka ng kopya. At kung ikaw naman, Mr. Trillanes, napakatalino mo dahil sabi mo ito si President Duterte ay hindi, dahil sinabi mo hindi ba average lang naman si Pangulo, ikaw cum laude ka ba, ikaw average. Tatanong ko, average ang Pangulo. Sinong Pangulo? Di yung average. Ikaw ang cum laude ka, matalino ka. Sinong nandyan ang nagtatago? Ikaw. Mr. Trillanes, naaawa na sana ako sa'yo nung marinig ko na, na may sakit ka eh. Kunya, ayaw ko na sana, matulog na lang ako, kaya lang narinig ko na naman yung bunganga mo, tinawag mo na naman ang Pangulo na notorious liar to the public. Come on, Mr. Trillanes, grow up naman po. Grow up naman po. Magpakatao naman po tayo. Ito po, nandiyan ka na sa Senado. Tumitira ka na sa Senado. Ngayon kung ano-anong binibintang mo sa ating Pangulo, very important, very simple ito po mga kababayan. Mr. Trillanes, yung pong ipinakita mong mga papeles, yun ang sinasabi mo kaya napupusoy na ang Pangulo dahil sa mga ipinakikita mong mga papeles sa dito sa video. Hindi po, hindi yun ang tinitingnan ng ating Pangulo. Kasi nga po, kapag ka nasa video, kahit sino pwedeng magpakita ng mga papeles sa video, kahit ako. Ipakita ko video ngayon, maniniwala kayo, eh, nasa video lang. Hindi po yun. Dalawa ang kaso mo, either na valid ang iyong amnesty or invalid. Ang sinasabi mo, oh, akala ko ba sabi ninyo hindi ako nag-apply in person? Hindi, Mr. Trillanes. Sinasabi nila na either na invalid. Ngayon nalaman nila na hindi pala si former Noynoy Aquino ang nag-sign nito. Di ano pa, pati naman yung former Secretary of Defense, si Mr. Gazmin ba yon?
Oh, hinihingian siya ng ano yata, hinihingian siya ng statements ay ayaw niyang magsalita dahil let's just tahimik na lang muna tayo. Nasa korte na po ang ano mo, ang kaso mo, Mr. Trillanes. So bakit wala ka pong tigil magpa-interview tungkol sa kasong ito? Hindi po ba kung talagang professional naman, medyo tone down ka naman po ng kaunti. Tone down ka naman kung ano, sasabihin mo baka tinitrick ka lang nila, you won't fall for that. Ayaw mong maniwala sa President Duterte na hindi ka aarestuhin. Ayaw mo ring maniwala sa spokesperson ng sundalo, ng mga military. So, paniniwalaan mo kung sino ang ano mo, kung sino ang nagbibigay sa'yo ng important, fine. Pero wag mong sabihin na notorious na liar ang ating Pangulo dahil nakakapikon ka na eh. Meron kang ang laki ng kaso mong hinaharap. Imbes naman na magpakumbaba ka, gusto mo yata ang President Duterte ang magpakumbaba sa iyo. Ganun ba ang hinihintay mo, Mr. Trillanes? Yung bang hinihintay mo na ang Pangulo ang magpakumbaba sa iyo? Sa totoo lang, Mr. Trillanes, nakita ko yung isang nagba-vlog. Ewan ko, nakalimutan ko kung saan siya nagpunta. Marami siyang tinanong ng mga mamamayang Pilipino tungkol sa'yo. Wala akong nakita doon na nagpapabor sa'yo. Wala. Yung mga kasama mo dyan, ano yan, mga kaibigan mo, mga kamag-anak mo na nandyan sa may Senado, sa harapan ng Senado. Mr. Trillanes, it's time for you to move on. It's time for you na either na harapin mo ito, grow up naman po. Tama naman po na wag lang pag-usapan yan dahil nasa korte na yan. So, malalaman natin. Alam mo mga kababayan, nagpunta ito si abogado siyempre ni Trillanes sa Supreme Court sa ano para humingi siya ng para ipa-stop nila itong ano proclamation na 572 ba 'yon? Itong galing sa ating gobyerno na ipinapal kay Trillanes. Kasi nga naman, pag napatunayan, pag sinabing stop na yan, so wala nang problema si Trillanes. So parang, ano yan? Ganun na, ganun, ganun na lang yan. Pinaglalaroan nyo kasi ang gobyerno eh. Pinaglalaroan nyo kasi ang batas eh. Kasi ganyan nga, kapag ka walang nakatingin sa iyo, ginaganyan ninyo ang batas na ginawa ninyo. So, kung walang nakatingin sa inyo, ganyan. Kung sino na lang ang ano, nag-sign. Hindi ninyo naiisip, Mr. Trillanes, na balang araw, sana ikaw ang nag-asikaso niyan eh. Kahit na yan ay ano, kahit na yung ibinigay sa'yo, sana sinigurado mo kasi yung kasalanan yung ginawa mo. Hindi maganda yung ginawa mo, Mr. Trillanes. Lumaban ka sa gobyerno. Ngayon, bibigyan ka ng amnesty, papatawarin ka, tapos hindi mo man lang itinabi ang iyong kopya. So ano?
Ikaw, Trillanes, Mr. Trillanes, ang payo ko lang po sa'yo, total wala, hindi ka naman nakikinig sa amin, sasabihin ko na rin. It's time na po na mag-move on, mag-grow up ka po. It's time na po na ikaw ay magrespeto sa amin. Kung ayaw mo po siyang maging presidente, presidente po namin yan. Marami pong bumoto sa kanya. Eh hindi ka naman nagre-respeto sa mga bumoto sa kanya. Sino ba sa akala mong sinasaktan mo niyan? Kala mo sinasaktan mo ang presidente? Binubuwisit mo ang mga maraming tao. So, masisisi mo ba ang mga tao kung ikaw hindi na rin nirerespeto? Ayaw ko na nga rin tawagin ka senator ka eh. Mas gusto ko pang tawagin Trillanes ka. Mas komportable ako doon. Pero pinipilit ko eh. Pero hindi ako nasasanay na tawagin kang Senator Trillanes eh. Kahit na senator ka. Dahil wala akong nakita sa'yo eh. Ito mga kababayan, I don't know kung kailan ito matututo si Trillanes na ano magrespeto sa ating bayan. Yes, hindi wala ay, hindi ko, ewan ko mga kababayan, ignorance daw ito. Ewan ko. Saka ito naman pong mga balita, wala pa rin pong katapusan, wala pa rin katapusan sa mga presyo nila. Ang laman na lamang po ng balita ngayon, pag hindi ang presyo ng mga bilihin, si Trillanes. Para po bang ang mundo natin, para po bang ang Pilipinas ay umiikot na lamang kay Trillanes ngayon? O I mean, Senator Trillanes. At saka sa mga presyo. Yun na lamang po. At alam po ba ninyo na noong isang linggo na ba nakakaraan noon? Hindi po ba may nakitang mga nagtatago ng bigas? Ang dami. Ang dami nasa warehouse. Sa Bulacan. Sa Marilao, Bulacan daw. Mayroong warehouse doon ng NFA rice. Dapat ihalata daw nilang tinatago yun kasi dapat daw ay merong sign doon na ano na NFA rice yun. So, ewan ko mga kababayan, ano na nangyayari sa ating bansa. Ewan, bahala na, bahala na. Sa bukas masyadong exciting ito dito. Dalawa yata yung korte, yung dalawa yung korteng ano pinuntahan nila, isa sa Makati, tapos meron pang isa, dalawa yung korte na pinupuntahan nila dahil hindi ba dalawa ang kaso nga dahil doon sa ano sa court martial. Ewan ko naman kung bakit sa court martial kailangan, oh, yung mga sundalo din, yung mga military, naghihintay pa rin din ng warrant of arrest. Yun, naghihintay pa rin sila. So sabi nila talagang hindi na talaga nila aarestuhin yan si Trillanes. Kaya lang akala ni Trillanes, tinitrek lang siya, niloloko lang siya. So hindi daw siya aalis ng Senado. Ngayon, nagkakasakit na siya, sinisipon na siya. So, Mr. Trillanes, problema mo na yan. Marami na nagsasabi sa'yo, umuwi ka. Umuwi ka ng bahay mo. So, marami pala sabi, yeah, halos araw-araw na po mga kababayan yan ang laging laman ng ano ng ating balita, si Trillanes at ang bilihin. So, hindi ko naman po ito hahabaan itong ano na to, itong live na to. Gusto ko lang i-share sa inyo na ito na naman si Trillanes. Imbis na magpakumbaba siya, imbis naman na ayusin niya ang kanyang kaso, eh lalabas siya dyan. The first thing is sasabihin niya, eh, notorious ang Duterte ano notorious na liar sa public pa. Pagkatapos wala naman pala siya masabi kundi sasabihin niya yung bank account daw. Hindi po ba natandaan ninyo yung ginawa ni President Duterte noon na trick si Trillanes? Hindi po ba nung sinabi ni Pangulong Duterte na may hawak siyang bank account ni Trillanes? Umalis si Trillanes, nagpunta yata siya ng Japan ba yun o? Oh. So, ewan. At hindi naman daw po tinatarget si Trillanes. Si Trillanes nga lang ang leader ng Oakwood Mutiny. So, malay ninyo, baka may mabuklat pa ito. Baka ibang mga kasamahan niya mabuklat din. Kasi hindi nga ang presidente nagbigay ng ano ng nag-grant ng ano ng amnesty. So, bakit naman kasi Mr. Noynoy Aquino? Bakit ba ano ba yan? Katamaran ba yan? Katamaran na ba yan? So, ilalabas-labas mo si Trillanes, bibigyan-bigyan mo ng amnesty, pagkatapos hindi mo pipirmahan. Iba pa ang pipirma. Sabagay. So hintayin na lang na po natin sa Martes kung anong magiging labas, kung si Trillanes ba ay kung bibigyan ba sila ng warrant of arrest at aarestuhin si Trillanes o ano ba, o kakalimutan na lang ito. So parang baliwala na lang yung ginawa nila, yung pag-Oakwood Mutiny nila, yung pag ano nila, yung sa Manila Peninsula siege nila, yung wala, baliwala na lang pala yun, gano'n na lang pala yun.
Ito na nga ba? Ito na naman tayo. Balik na naman tayo sa pinaglalaroan ninyo ang gobyerno. Kung ano-anong ginagawa ninyo pag walang nakatingin sa inyo. So, ewan, mga kababayan, hintay na lang po tayo. Hintay na lang po tayo. So, maiksi lang po ito. Gusto ko lang talaga malaman ninyo na itong si Trillanes talaga siguro ay hindi na talaga matututo itong magrespeto sa ating presidente. So, tingnan natin, ano na ba yan? Malapit na yatang mag-umaga dyan. Mag-Tuesday, alas 9 daw ng umaga. Alas 9 ng umaga sa Makati Regional Trial Court. Kung nandiyan kayo sa Manila, sa Makati Regional Trial Court, branch number 150, 9 o'clock ng umaga ang hearing ni Trillanes diyan. So, maghintay. So, kung nandiyan kayo, kayo ang mauunang makakaalam. So, let me know. So, thank you so much po. So, sorry <laughs> talaga nabuwisit lang ako kay Trillanes. Gusto ko lang makapag-share nito, okay? I will do more live kung nakakuha pa ako ng mga impormasyon at excited na rin po akong malaman sa Tuesday kung anong magiging pasya ng Supreme Court para sa kaso ni Trillanes. Dalawa po ang inaabangan natin. Dalawang branch po ang ating inaabangan. Sa Tuesday, yung isa lalabas na. Awa, pupunta sila doon. Tapos meron pa uling isa. So, exciting. Malalaman natin ang verdict sa Tuesday. So, maghintay po tayo. Marami pong salamat. I will see you next time again. Pero kung may makita naman na nakakabuwisit, mag-live uli ako po. <laughs> Thank you po. Bye.